Ano kaya? May mga huli na naman ang ano natin. Kahapon mahina eh. Sobrang lakas ng hangin na naman. Alam mo, lakas ng hangin. Oh. Ganyan kalakas ng hangin dito. Abangan natin sila kung may mga huli. Ano kaya itong parating? Ah, si Rodjet. Tingnan natin kung may huli to. Tingnan natin. Wala, bababaw na ng husto to. Mag-ano na naman eh. Pag pumasok ang alat, napakarami na naman janitor nito, sigurado. Eh, mababaw na po dun. Kaya kailangan tumayo sa unahan yung ano. Sobrang babaw dyan. Kumakalantog yung ano, may mga bato dyan. Tingnan natin kung may huli to. Tingnan natin. Ayan, oh. Makaka ano ng ano. Mahigit 10 lang yan. Kunti lang. Tingnan natin kung ilan ang huli niya. Shoutout sa mga silent viewers ko. Tingnan natin. Lakas yata agos ano eh. Piraso yan. Kunti lang huli niya. Eh, binibili yan. Mahal na sa bayan yan. 60 ang kilo ng arwana. Wala, halos karamihan ngayon. Kukunti lang ang huli dahil sa sobrang hangin. Lakas ng hangin. Mga nasa 10 mahigit to. Tingnan natin kung ilan kilo. Ha? Oh, 32. Tingnan natin kung may huli. Wala, lahat. Wala ngayong huli. Nako, wala talaga. Mga ilang piraso lang yan to. Mga ilang piraso lang.
Kaya nga eh.
Sayang sa kabila, wala eh.
Galing sa kabila, eh wala talaga. Malakas. O ilang piraso lang yan, oh.
Lagi na iniwan ng
Hindi makakabuhay ng pamilya to. Hindi na ako mag-asawa. Pag ganyan ang huli ko lagi.
wala eh.
Oh, pero oh. Ilang piraso lang yan.
Piraso lang eh.
Wala talaga.
Hindi, wala rin yung sa Edwin.
Wala, ay, mahina din. Sobrang lakas ba naman? Bagyo ba naman ang hangin eh.
Lahat siksikan eh.
Kanina pa yun. Kanina pa yun sa bigtik. Makaka ano. Shout out dyan sa mga silent viewers.
Ay.
Wala silang huli. OFW natin dyan. Ito lang ang tilapia niya oh. Hindi makaka ano. Pero pandiesel din. Ano to?
Ah.
Pandiesel din. Yan talaga pagka ganyan na sobrang lakas ng amihan. Uuwi ka ng ilang peraso. Minsan nga wala. At isang peraso ano ito? Hindi ka makaladlad ng lambat. Ayan, kahit pa paano may 10 kilo yan. Meron din yan. Naka 13.
Oo, may timba doon. Siya, naalala ko nga pala.
13. Woo! Sobrang lakas ng hangin. Oh, matigas na yan eh. Wala yung ano niya. Nahirapan yung makina niya. Nagbago kasi siya ng base eh. Oo, hindi ano yan. Masisira ang mga bearing mo niyan pagka wala sa align. Malayo yan. Wala sa ano yan. Sa align. Gabi na kasi nila inayos kahapon. Lalaki sana huli oh. Ayan, masa 15 na yung huli niyan. Layo ano eh. Magkakalang ka. Oh, magkakalang ka niyan. Mamaya muna paano kay ano, silip kay Roger. Konti lang huli niya. Kanina yung isa 13. Ayan, wala. Yan lang mga huli oh.
12 daw mamaya. 12.
Konti lang ang huli nila. Mga buhay pa oh.
12.
Para, aba, mayroon din. Ito pa. Ito pang pare ko walang huli. Mayroon. At paano? Wala, wala.
Siraan yan eh.
Siraan. Wala sa sentro yung ano niya. Latag din.
Naputa ka na, umarsik yung crossbeam ko eh.
Ano? Nasaan? Nasaan?
Teka, ano mo?
Sira ba?
Ah, nga eh, nakanganga, wala pa ito rin daw.
Nako po. Sira yung ano niya. Kaya walang ano, wala akong hulihin to. Pero may huli din, no?
Minor lang pa uwi.
Nakakatsaga rin. Oh.
Minor lang pa uwi.
Minor, minor. Wala. Sobrang lakas ng hangin, no? Pero ito, bilibiran lang ba to?
Di ah.
Laot?
Taguig yan.
Taguig? Walang layo. Taguig pa nang galing to. Oh. Pero mo gaano kalayo yan, gaano kalakas ang hangin, no?
Minor lang pa uwi.
Minor, minor lang talaga yan. Ay, lalaki ng alon, eh. Palitan mo na itong bangka mo, oh. Wala, wala na yung bangka niya. Ano na eh.
Ay, alam ko nga lang binibenta sa Kuya Angie.
Palitan na. Ayun.
Ako na bumili nun eh.
Oo, malapad pa naman. Isang repair lang. Ginamit ko yun eh. Dinadayo ko sa Taguig yan, boy. Noon.
Tataasan ko lang ng parka yun eh.
Alabang. Nadayo ko yun. Para ka lang ang ano, tataasan mo dun. Ganda pa naman, malapad. Madam, wala. Walang buhay. Wala.
Vlogger.
Whew. Talagang ano, wala, hindi makakabuhay ng pamilya to.
Kalinga, kalinga, yun ang maganda, mag-vlog. Tinutulungan lahat ng mahihirap.
Oh, kung tayo nga lang kumikita, eh, bakit hindi natin tulungan itong mga mangingisda? Wala pa tayo eh.
Kayo mga vlogger, wala kayong ano, tulong.
<laughs> Walang tulong eh.
Hindi kayo nakakatulong, maganda yung kalinga.
Kaya mo sila.
Isipin mo, 100,000 tumutulong.
Ilan?
Anim.
Anim.
Anim. Ilan? 19. Hindi makakabuhay ng pamilya.
Kaya nga hindi ka makapag-asawa kasi wala makabuhay ng pamilya eh.
Kaya nga eh. Yung isang dumating, kung mayroon. Balde lang to. Parehas yata <laughs> kayo ng huli ah. Parang nag-uusap-usap yata kayo ah. Oh, labo. Malabo daw tubig ngayon sa laot. Gatas na naman yan. Wala, kukunti lang huli niya oh. Hindi makakabuhay ng pamilya to. Pambili-bili lang ng isang kilong bigas lang yan. Sobrang mahal ng bilihin ngayon. Naku po. Aaray ka talaga. Wala, konti lang huli niya. Tingnan natin huli niya oh. Ayan lang. Ayan lang ang huli niya. Hindi lang yan dito. Silat, silat yan pagka mga ganyan. Ito yung mga huli. Tingnan natin kung ilang kilo sila. Sumisipol ang hangin. Nang 4 pa yata ah. Oh, 4 lang ano niya.
Balang. To, hindi makakabuhay pamilya to. Timbalang. Pero kahit pa paano.
Chari tilapia.
Nasaan na? Uy! Narito yung idol ko ah. Narito yung idol ko. Ah. Ha? Marami huli. I-vlog natin yan kung may <laughs> huli yan. Oh, sumisipol pa oh. Sinisipulan nga pa. Latag ba? Latag? Naku. Naku. Naku.
¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua!
<laughs> Timbalang. Ano? Yan lang.
Yan lang!
<laughs> Titingnan natin yan.
Lang niya dapat.
Tingnan natin si Haring Tilapia. Tingnan natin.
Kailangan ko lang ah.
Kalalat mo lang. Naku, ilang bagsak lang. Titingnan natin. Ah, tingnan natin. Ha? Ano? Oy, oy. Yan lang daw. <laughs> Nahuli talaga to.
Ako nga ito eh.
<laughs> Tingnan natin kung may huli to.
Eh ako nga ito eh. Oo.
Oh! <laughs> Wala. Wala rin. Lakas ng ano nito, oh.
Sila huli niya. Eh ako nga ito lang oh. Lahat ano.
Oh. Oh, punong-puno ng tubig yung ano sa alon. Latag sa tubig, oh.
Wala na. Ang tubig doon sa dulo. Hanggang dito na oh.
Oh! Ay, wala na. Hindi na makakaahon yung ano niyan, bangka. Iiwan na lang ang bangka niyan dun. Ano yan, huhukayin na.
Hindi, lalo kasi yung doon na ako. Dati ako kain yan eh.
Wala na.
Pabo na.
Mababaw na daw yung ano, ilog. Walang babaw na.
Kaya hindi pwede dito walang kilya.
Wala. Kailangan may kilya lahat. Oh, tingnan mo huli niya, oh.
Yan lang!
<laughs> Uy, yan lang daw.
Tara, yan.
Lakas bumanat eh. Sige. Shoutout sa mga taga Siniloan dyan.
Tapos babayaran 25, 20.
Eh, si Haring Tilapia, oh. <laughs> Wala, walang huli. Ano na?
Mga pan.
<laughs> Antay na lang.
Abangan nyo na lang huli ako, mga pan.
<laughs> Tara, huli. Lahat yan, i-ano natin. Wala, walang buhay, madam. Ilan?
Ah, ilan?
Lahat na.
Mga 20. 20 yan. 20 mo na. Wala, hindi talaga umabot.
Media.
18.
Meron dito.
Ito lang ang isda niya, oh. Wala. Pagka ganyan, isang linggong ganyan, walang kakainin ng pamilya. Taghirap.